Hi guys, good morning. Oh, good morning. Kape po tayo. Hmm? Kanina pa ako pinagpapawisan ng aga-aga. Sobrang init ang panahon. Kagahapon umulan pero sandali <laughs> lang. Tapos ngayon, ayan. Init na naman. Sino-sino ba ang agtang? Maliligo muna ako bago ako magluto. Pero ito alam ko nang gagawin ko dito. Iihawin ko to. Ibabad ko muna to bago ako maligo para yung yung pagkaano niya. Umaano, umano dun sa loob ng meat para masarap. Ah, ano kaya yun? Kapag kayo ba'y nagkape na? Magkape na kayo. Dahil anong oras na? Bala mainit. Basta kape, andyan pa rin. <gasps> Kompleto na ko. Mag-alas diyes na. Babad ko muna bago ako maligo. maligo. Pukpukan kami. Pukpukan kami. Mawala lang talaga ang partner mo, wag lang ang kape. <laughs> Thank you so much, guys. Ligo muna ako bago ako mag, ano, magluto. Ibabad ko muna. Ala, grabe ang pawis. Bye, thank you so much. Good morning again. Once again, good morning again. <laughs> Good morning. Please like and subscribe po. Bye. Magbababad na muna ako dito. Tapos maliligo na. Bye.